Noong unang panahon, sa isang lupaing tinatawag na India, nabuhay ang isang batang prinsipe na nagngangalang SiddharthaGautama. Mayroon siyang lahat ng bagay na nais ng isang tao, isang maringal na palasyo, magagandang hardin, at lahat ng masasarap na vegetarian na pagkain at pinakamagandang damit. Sinigurado ng kanyang amang hari na si Siddhartha ay hindi makakakita ng anumang malungkot o hindi kanais-nais, umaasa na siya ay laging magiging masaya sa loob ng mga pader ng palasyo. Ngunit kahit sa lahat ng karangyaan na ito, isang kakaibang pakiramdam ang lumago sa puso ni Siddhartha. Pakiramdam niya ay may kulang, isang mas malalim na katotohanan na hindi niya lubos maunawaan. Ang ginto at hiyas, ang musika at pagsasayaw, ay tila isang magandang panaginip na hindi lubos totoo. Isang araw, dahil sa pagkausyoso sa labas ng mundo, palihim na umalis si Siddhartha sa bakuran ng palasyo. Nakita niya ang isang matandang lalaki, pagkatapos ay isang may sakit na tao, at sa huli, isang patay na katawan na inilalabas. Naintindihan niya mula sa mga tanawing ito na lahat ay humaharap sa pagtanda, sakit, at kamatayan. Nakita rin niya ang isang banal na tao, na tinatawag na asetiko, na nabubuhay sa napakaliit, naghahanap ng kapayapaan. Dahil dito, natanto ni Siddhartha na ang kanyang komportableng buhay ay maliit na bahagi lamang ng mundo. Nagpasya siyang hindi siya makukuntento sa isang buhay kung saan nakatago ang pagdurusa. Gumawa si Siddhartha ng mahirap na desisyon, iniwan niya ang kanyang buhay hari, ang kanyang pamilya, at ang kanyang kinabukasan bilang hari. Gusto niyang makahanap ng paraan upang tapusin ang pagdurusa para sa lahat, isang tunay at pangmatagalang kaligayahan na hindi lamang panandalian. Siya ay naging isang naglalakbay na asetiko, naghahanap ng mga sagot. Sa loob ng maraming taon, namuhay si Siddhartha ng napakahigpit, halos walang kinakain at nagmeditate ng mahabang oras. Naniwala siya na kung pasasapitin niya ang kanyang katawan, lilinaw ang kanyang isip at mahahanap ang katotohanan. Siya ay labis na pumayat at humina, halos mawala ng buhay. Ngunit kahit ang matinding landas na ito ay hindi nagdala sa kanya ng kapayapaan na hinahanap niya. Napagtanto niya na parehong malaking karangyaan at matinding hirap ay hindi ang sagot. Hinahanap pa rin niya ang tunay niyang nararapat, ganap na pag-unawa, hindi lang isa pang anyo ng pakikibaka. Isang araw, isang mabait na batang babae sa nayon na nagngangalang Sujata ang nakakita sa kanya na mukhang mahina at inalok siya ng isang mangkok ng lugaw na bigas. Ang simpleng at masustansyang pagkain na ito ang nagbalik ng kanyang lakas. Napagtanto niya na ang gitnang daan, hindi sobra, hindi kulang ang malamang na tamang landas. Nakakita siya ng isang malaking, mayabong na puno, na kilala ngayon bilang Bodhi Tree, at umupo sa ilalim nito. Gumawa si Siddhartha ng isang matibay na pangako sa kanyang sarili, hindi siya gagalaw hangga't hindi niya natagpuan ang tunay na katotohanan, anuman ang mangyari. Determinado siyang hindi makuntento sa anumang mas mababa kaysa sa ganap na kaliwanagan.
Habang siya ay malalim na nagme-meditate, maraming nakakatakot na pangitain at mapanuksong kaisipan ang sumubok na guluhin siya. Ang mga ito ay tulad ng mga panloob na pagdududa at takot na sumusubok na hilahin tayo palayo sa ating mga layunin. Ngunit nanatili si Siddhartha na tahimik, kalmado, at nakatuon sa kanyang panloob na kapayapaan. Dahil sa walang humpay na pagtuon na ito, nakita niya ang lahat ng ilusyon at naunawaan ang tunay na kalikasan ng buhay at pagdurusa. Hinarap niya ang kanyang pinakamalaking hamon at nagtagumpay. Sa sandaling yun, nakamit niya ang kaliwanagan, at naging Buddha, na nangangahulugang, ang nagising. Natagpuan niya ang tunay niyang nararapat, isang malalim na kapayapaan at karunungan na ganap na nagpabago sa kanya. Pagkatapos ay ginugol ni Buddha ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa pagtuturo sa iba kung paano hanapin ang kanilang sariling landas tungo sa kalayaan at kagalakan. Nagbibigay sa atin ng isang malakas na aral ang kanyang paglalakbay. Huwag kailanman makontento sa kung ano ang maganda lang tingnan sa labas kung ang iyong puso ay walang laman sa loob. Huwag kailanman makontento sa mas mababa sa iyong tunay na potensyal, o sa mga sagot na hindi tunay na sumasagot sa iyong pinakamalalim na tanong. Laging hanapin ang isang buhay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Unawain kung ano ang tunay mong nararapat, hindi lang mga ginhawa o pag-aari, kundi panloob na kapayapaan, layunin, at tunay na kaligayahan. May kapangyarihan ka sa iyong loob na pagsikapan ng mas mataas na katotohanan na iyon, tulad ng ginawa ni Siddhartha.